Ako si Ibo, simple lang pero madiskarte sa buhay. Tara, sama ka sa biyahe ko. Mag-umpisa ang kwento ko dito nga sa amin. At dito nga ay nagluluto ako. Para nga may pagkain si Maring Nicole bago ako umalis. Kasi nga ngayong araw ay may pupuntahan na naman tayong napaka-importanteng bagay. Pwede na to. At ito nga pala yung niluluto natin ngayon. Hipon na may kasamang gulay. Bali hiningi ko nga lang pala kay mama yan, kaya naman napakaraming hipon. Basta naig pa ito kaysa sa gulay. Pero kita mo naman Brad, mukha namang masarap, di ba? Tapos nung naluto na, diretso na agad si Maring Nicole dun nga sa kusina para lumapang. Kasi nga nung niluluto pa lang, eh naaamoy niya na, mukha daw masarap. Kaya ayun, sabay na rin kami kumain. Mga Brad, eto nga pala sinasabi ko kanina na napaka-importanteng bagay. Kasi nga good news na naman sa akin to. At pati na rin nga sa pamilya ko dahil nasama tayo sa Achievers nung last year. Yun nga po yung third year second semester. At talaga namang hindi ko sukat akalain na makakasama ako doon. Bali nagbihis na ako dito. Ang sabi kasi alauna ng tanghali kailangan nandun na si Exact. Kaya ayun, binilisan ko na. Aalis na tayo sa bahay at muli na naman natin kasama si Badya. Kasi nga mukhang nagbabadya na naman yung ulan. Tignan nyo naman kasi. Makulimlim ngunit napakaaraw. Siguro may kinakasal na tikbalang. Charot. Pero yun nga po ano, medyo alanganin tayo ngayon. Pero hindi sa akin pe pwede yan. Tuloy pa din tayo sa pag-alis. Kasi napakadalang nga lang ng mga ganitong pagkakataon. Kaya ayun na nga yung nangyari. Malapit na nga tayo sa exact. Medyo kinakabahan ako ya. At ayun na nga, nung pagpasok ko sa loob, walang tao. Mga nasa tuktok pala. Kasama nga natin dito si Paring Shane na may napakagandang gupit sa halagang trese pesos. Eto na, sineset up na nga yung screen na gagamitin mamaya. Tas banda rito, pipirma-pirma muna para nga sa attendance. Para nga may patunay na pumasok tayo ngayong araw. Tapos eto na nga yung mga guest speaker natin. Galing pa yan sa malalayong lugar. At take note po, ang gagaling talaga nila magsalita. Kasi mamomotivate ka talaga sa mga pinagsasasabi nila. Ako nga sa banda rito nakaupo oh, nakikinig na para sa future eh ma-apply ko sa sarili ko yan. Wala naman kasing masama kung susubukan mo, di ba? At biglang nag-brown out nga. Yun lang. Buti na nga lang at nakakulob kami sa aircon. At least may bakas pa rin ng lamig. Pero yun nga ano, tuloy pa rin sa pagsasalita yung ating guest speaker para maghatid ng mga madidiskarteng gawain. Hindi na rin nakatiis lahat ng estudyante at ginamit na rin nila yung cellphone nila para nga sa flashlight.
Ang E S D Vice President ng Academic Affairs, no? Present this certificate of appreciation.
At ang kasunod nga nun ay ayun na nga, Recognition Day. Ito nga yung araw na ibibigay yung award para sa mga achievers.
Ito naman po yung mga M C natin. Tapos ayun na nga, tinawag na nga isa-isa yung mga pangalan. Ang pagkakaalam ko kasi, bali dalawang courses nga pala yan dito sa loob. Kaya madami-dami rin kami dito. Tapos ako dito tamang hintay na lang kasi hindi pa natatawag yung pangalan ko. Di ayun, maya-maya nga lang eh ayun na. Tinawag na nga yung pangalan ko. Sabay binigay yung aking certificate, picture-picture with Ma'am Cynthia and Sir Gabriel. Ito po siguro yung bunga ng aking pagtsatsaga. Lahat ng pagod, puyat, sakit ng katawan, eh lahat yun ay naalis. Kumbaga napawi lahat yun. At talaga namang napakasulit. Biruin mo, gigising ka na madaling araw, pupunta ka sa palengke, tas pag-uwi ng mga bandang alas sais, magre-review ka naman. O diba? Napalitan nga yun ng tuwa at saya. Wala na nga po akong hinihiling pa kung hindi napakasaya ko ngayong araw. Sana makaisa ulit. Charis! Nung natapos na nga, eh bumili muna ako ng mixer. Gagawa kasi akong ice cream. Imbento lang ba? Bali hanggang dito na nga lang yung ating video. Sana po ay natuwa kayo. At sana wag po kayo magsawa sa ating mga video. Pakishare na lang po yung ating vlog dahil napakalaking tulong na nga po niyan para sa akin. Maraming salamat po sa inyong panonood at mag-iingat po kayo palagi. Bye bye!